Very solemn at meaningful ng naging Holy Week celebration. Sana all nagkaroon ng time to reflect and repent. Naks! Holy Week is over. We are an Easter people and Alleluia is our song. Sinabi ito ni Saint John Paul the Second, paraphrasing Saint Augustine. Kaya samahan ninyo ako sa Via Lucis sa Laguna, sa isa na namang Lakbay Simbahan dito sa Lakbites! Babiyahe kami mula dito sa Manila Cathedral papunta sa National Shrine and Parish of San Antonio, Pila, Laguna. Ang mga kasama sa Via Lucis ngayon ay two hundred fifty pilgrims sakay sa limang bus. Habang nasa biyahe, nagdasal muna ng Santo Rosario.
Halina po mga kapatid sa pananampalataya at ating dasalin ang Via Lucis.
Ang Via Lucis ay dalawang salitang Latin nang ibig sa Ingles, ibig sabihin sa Ingles ay Way of the Light o daan ng liwanag. Mas nasanay tayo sa Via Crucis, nang ibig sabihin ay Way of the Cross, na ginagawa madalas sa panahon ng Kwaresma. At dahil dito, ang mga tao ay mas pamilyar sa mga Stations of the Cross o ng Via Crucis na nagsisimula so traditionally sa paghuhukom kay Jesus ng sa hatol ng kamatayan. Pero ang Via Lucis ay ginagawa naman sa panahon ng Easter season. Ang Via Lucis ay karaniwang idinaraos sa panahon ng Easter season o yung panahon na tinatawag nating muling pagkabuhay. So, fifty days ito after Easter Sunday at natatapos sa pagdiriwang ng Pentecost Sunday. So, kaya yung mga Easter pilgrimages na ginagawa during Easter season ay ginagamit hindi ang Via Crucis, kundi ang Via Lucis. Bagamat hindi tahasang binabanggit yung mga salitang Via Lucis, eh ito naman ay nag-uugat sa banal na kasulatan, lalo na sa Ebanghelyo. Sapagkat sa maraming pagkakataon, lalo na sa Ebanghelyo ni San Juan, ay binabanggit ni Jesus na siya ay liwanag, no? Na siya ang pinagmumula ng liwanag, dala niya ang liwanag sa mundo.
Mula sa First Corinthians chapter fifteen verses three to eight, sapagkat ibinigay ko sa inyo ang pinakamahalagang katuruan na tinanggap ko rin, si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan. Bilang katuparan sa sinasabi ng kasulatan, siya'y inilibing at muling nabuhay sa ikatlong araw. Ayon din sa kasulatan, siya'y nagpakita kay Pedro at sa labing dalawa. Pagpapatunay na si Jesus ay hindi nanatiling patay, kundi muling nabuhay.
Maraming mga aral na ibinibigay ang Via Lucis. Una, ipinapaalaala sa atin na si Jesus ay hindi nanatiling nasa libingan. Kagaya ng ipinahahayag natin sa ating kredo o pananampalataya, si Kristo ay muling nabuhay. Ang isa pang itinuturo sa atin nito ay yung bang Pinaalalahanan na tayo na tayo ay mga, mga anak ng liwanag. Dahil sa binyag na ating tinanggap, tinanggap natin ang liwanag ni Kristo, kaya nga may kandila sa pagdiriwang ng binyag. At dahil doon, dapat bilang mga binyagan, nabubuhay tayo o namumuhay tayo sa liwanag at hindi sa dilim. Ang ikatlo sigurong uh, paalaala ng Via Lucis sa ito, dapat pinagdiriwang din natin ng may kagalakan ang muling pagkabuhay. Hindi lamang sa loob ng isang araw, sa araw ng linggo ng muling pagkabuhay, kundi sa limampung araw na bumubuo ng tinatawag na Easter season. Lagi ko nga sinasabi na isang araw lang ang Biyernes Santo, limampung araw ang Easter season.
Ang debosyon ng Via Lucis ay formal na kinilala ng Vatican's Congregation for the Divine Worship and the Discipline of the Sacraments number one five three sa Directory on Popular Piety and Liturgy noong December two thousand one. Nandito tayo ngayon sa National Shrine and Parish of San Antonio de Padua sa Pila, Laguna. Ito ang kauna-unahang parokya sa Pilipinas na si San Antonio ang naging patron. Ipinagdiriwang nila ang kapistahan ng kanilang patron tuwing June thirteen. Pagdating namin sa National Shrine and Parish of San Antonio, sinimulan ang pagdarasal ng First and Second Station of Light.
The first station, Jesus rises from the tomb.
Ipinagdiwang din namin ang banal na misa na pinangunahan ni Monsignor Rolly dela Cruz, ang rector ng Manila Cathedral.
Si San Antonio de Padua ay hindi natakot na gawin ang tama at kung ano ang gusto ng Diyos.
Si San Antonio de Padua ay kinikilala sa buong mundo bilang patron ng mga nawawalang bagay, maging ng mga nawawalang tao at kahit ng mga nawawalang banal na kagamitan. Bago kami umalis, syempre hindi malilimutan ang group photo ng mga pilgrims kasama sina Monsignor Rolly at Father Viel. Ito ang San Bartolome Apostol Parish sa Nagcarlan, Laguna. At sa bayang ito matatagpuan ang National Historical Landmark na Nagcarlan Underground Cemetery. Si San Bartolome ay isa sa twelve apostles na nakasama ni Jesus. Bilang tagasunod ni Kristo, siya rin ay naging martir. Isa sa mga depictions ng kanyang martyrdom ay ang ipinakita ni Michelangelo. Siya ay binalatan ng buhay hanggang sa mamatay.
Jesus appears to Mary Magdalene. Truly, the Lord is risen. Alleluia.
Ipinagdiriwang ang kapistahan ni San Bartolome tuwing August twenty-four. Siya ay patron ng mga leather makers at shoe makers. Sikat ang Liliw Laguna sa Tsinelas Festival tuwing end of April.
Pero ang patron nila dito sa Saint John the Baptist Parish ay nagwika na hindi siya karapat-dapat magkalag ng tali ng panyapak ng ating Panginoon. Siya ay si San Juan Bautista. Bilang propeta, ipinahayag ni San Juan Bautista ang mga katagang, "Kayo'y binibinyagan ko sa tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ay bibinyagan kayo sa banal na Espiritu." Ang tinutukoy niya'y si Hesukristo.
Less was its innermost essence, his passing over to another life, perceptible to the senses. Although the resurrection was an historical event.
Si Juan Bautista ang santo na ipinagdiriwang ng buong simbahan ang kanyang kapanganakan tuwing June twenty-four at ang kanyang kamatayan tuwing August twenty-nine. You don't climb mountains by leaps and bounds, but by taking it slowly. Ayon yan sa patron ng parokyang ito sa Majayjay, Laguna, si Saint Gregory the Great. Ayon sa kwentong bayan, dahil daw sa bulubunduking lugar na ito, mapapa-hi o buntong hininga ka sa pagod kapag narating mo na. Kaya, ma, hay, hay! Ang Majayjay ay nasa paanan lamang ng Mount Banahaw.
To his apostles that the risen Christ conferred on them his own divine power to give sins, to forgive sins.
San Gregorio Magno sa Grema Festival. Yan ang tawag sa kanilang parochial festivity. At tuwing March twelve naman ang paggunita ng kamatayan ni Saint Gregory the Great. Isa sa pinakasikat na falls sa Pilipinas ay ang Pagsanghan Falls. At sa bayan ding ito matatagpuan ang Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Guadalupe. Tuwing December twelve, ipinagdiriwang ang kapistahan ng Our Lady of Guadalupe.
The Lord is risen. Hallelujah. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Am I not here? I, who am your mother? Winika ito ng mahal na ina kay Juan Diego noong panahong kailangang-kailangan niya ng karamay sa pag-aaruga sa kanyang tiyo na si Juan Bernardino. Ang gaganda. Nandito tayo sa Paete, Laguna na kilalang carving capital of the Philippines. At dito din matatagpuan ang Saint James the Apostle Parish.
Si Saint James ay isa sa twelve Apostles of Christ na pinaniniwalaang pumangalawa sa pagkamatay ni Judas Iscariote at una namang naging martir sa labing dalawang apostol.
Teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always until the end of the age.
July twenty-five ang kapistahan ng kanilang patron na si Saint James the Apostle. Siya ay patron ng mga woodmakers at pharmacists. Kilala ang lugar na ito sa Turumba Festival na tinaguriang longest and largest religious celebration in the country. Dito sa Saint Peter of Alcantara Parish, naka-enshrine ang Our Lady of Turumba. Even my Lord Jesus Christ thirsted on the cross. Winika ito ni Saint Peter of Alcantara noong siya'y nasa banig ng karamdaman. Tumanggi siyang uminom ng tubig bilang kanyang sakripisyo.
Father of our Lord Jesus Christ, who freed us from sin and made us be reborn from the water and the Holy Spirit, with your grace in Jesus Christ, risen from the dead.
Si Saint Peter of Alcantara ang patron saint ng mga nocturnal adoration of the Blessed Sacrament. Siya rin ang patron saint ng mga tagapagbantay ng mga gusali tuwing gabi.
Thank you for your participation. Well-behaved po kayo. Mga kapatid, sa pananampalataya, hindi pa po tapos ang Easter season. Meron pa rin po kayong panahon upang magpunta ng simbahan at dasalin ang Via Lucis. Sapagkat muli, gaya ng sinabi ko kanina, ang Via Lucis ay nagpapaalaala sa atin na tayo ay mga anak ng liwanag at Alleluia ang ating awit.
Alam mo, isang malaking biyaya na natanggap ko dito sa Via Lucis Easter Pilgrimage ay makasama aking mga kaibigan sa pananampalataya because they have also helped me grow in the faith.
Ang pinaka-memorable po na bisita namin na simbahan ay ang uh, National, uh, National Shrine of the Saint Anthony de Padua. Dahil po, ako po ay isa rin deboto niyan back po sa Maynila.
Uh, para sa akin, yung National Shrine of Saint Anthony sa Pila, Laguna. Kasi being a devotee of Saint Anthony, parang it draws me closer to him kasi I was able to visit his relic at the mini chapel at the side of the church.
Uh, ito po ay importanteng dasalin natin dahil po tayo ay mga Easter people. Tayo po ay uh, hindi uh, tapos na po, tayo ay na-save na dahil po siya ay na, na, hinalay niya yung buhay niya sa krus.
Dahil doon sa reception, redemption niya, ano, resurrection ni Christ, yun ang importante kasi birthday niya. Kasi na, na, na ano, nabuhay siya.
Uh, we are the children of God, of the risen Lord, and Alleluia is our song.
And it is a very enriching experience to reflect on the Easter kasi ito ang dadalhin natin, ang tuwa at ligaya ng Easter sa mga nakapalibot sa ating tao.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y muling nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Naway kung paano natin sinikap na ipagdiwang ng makabuluhan ang Kwaresma, mas lalo nating ipagdiwang ang Easter dahil ito ang diwa ng ating pananampalataya. Napagtagumpayan ni Kristo ang kamatayan at tayo'y tinubos niya sa kasalanan. Happy Easter! Alleluia! Alleluia! Ako po muli si Kat Diaz. Marami pong salamat hanggang sa susunod na Lakbay Simbahan dito sa